Ang daming tao dyan, guys. Ah, nangingisda sila. Ah. May kanya-kanyang ano, mosquito net.
We'll have too much fishing, but now no, I don't know.
Ah. Ayan. Karugtong pa rin ng ilog. Ayun, oh. Ayun, Papa, I can see that in the plastic there, oh, they're walking. The, oh, oh, they're bringing fish, oh.
No, they're bring
Do you think, Papa, where this fish come from?
This from the ano fish pond ke
Ah, from fish pond.
overflow the water that is coming.
Overflowing, because the water is overflowing.
Uh,
Yeah. Ah, kaya. Dami nangingis. <laughs> Kanya-kanyang mosquito net. Hmm?
Always there's playing water there.
Dito ulit kami sa Chainpur. Bumili kami ng gatas. Ayun. Dito kami bumili kaninang umaga. And bumaba na ang tubig sa ilog. At ang dami ngang nangingisda. Ang dami nilang nakuha.
Can, can we go there for the swimming?
Ang importante, no, you're not gonna see it's cold. Ang importante, bumaba na ang tubig sa ilog.
No. Oh.
ल भयो
Oh, boy, oh.
कहाँ जाने
Bumili kami ng milk again kasi masarap magkape. Ang lamig. Magkakape tayo. Ay, hindi. Magti-tea pala tayo. Magluluto ako ng tea.
भयो जाने कहाँ जाने?
Boyo. Johnny. Gar. <laughs> Gar. May access na tayo dito sa Chainpur. Pwede nang daanan ulit.
They're waiting waiting passenger. It's raining rain.
What?
They're waiting waiting passenger. It's raining rain.
Raining, yes.
Yeah, we need to see the
Dito kanina yung hindi matawiran kasi punong-puno ng tubig. Pero ngayon, konti na lang. Oh, konti na lang ang tubig. Ayan o.
Pomelo there.
What?
Pomelo.
Ayaw pumelo. At saka ito. Ito na lang. Mababa na siya.
Saka ito na yung sa tulay. Ayan, ayan na yung tubig. Mababang mababa na siya. Hindi kagaya kanina talagang umapaw. Hmm. Ayan, nangingisda.
I'm looking for it to cut, and we will eat the feet.
Ayan na.
The small, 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 small.
May nangingisda doon.
छन्नु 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 बाहिर भरे झुल
Ah, who? Ah, Chano. <laughs> Nandun sila nangingisda. Wala nang tubig dyan. Wala na. Bumaba na. Oh. Wala nang tubig. Ito, itong palay ito kanina, naanuhan ng tubig yan.
अझ एउटा ठोक, अझ एउटा
Na tabunan ng tubig kanina.
अझ एउटा ठोक उपरपट्टि,
Yan na. Tignan nyo yung dinaanan. Wait lang anak ko. Tignan nyo yung dinaanan ng, ano, ng tubig.
उपरपट्टि ठोक न सुट्टा कोलो
Ayan.
I want
Oh.
उसमा सिकिला उपरपट्टि ठोक अझ एउटा।
Ayan. Dinaanan ng tubig.
अझ बल्ल अगाडि त होइन। आसर आसर रिबिल फेल्टा हुन्छ Water
Hmm. That one anak ko, deep water ha?
Dora बान तर उत्रिकुन। अरे सुन्नु उचित बाजी।
Hello guys! Good morning! Happy Sunday po sa ating lahat. So ayun, kare-receive lang namin ah. Kare-receive lang namin ng message galing sa school. Walang pasok ngayon dahil nga siguro sa flood kahapon. Baka baka napasukan ng tubig yung school or something. Ganyan. At ayun, nanood kami ng news kagabi. Grabe, ang daming nasalanta. Jhapa, uh, Gorkha, sa Chitwan, sa Naranggat, yung river doon umapaw, at saka sa Sauraha daw umapaw, ipinakita sa balita kahapon. Ang daming nasalanta.
The blanket's coming here.
Tapos yung hanging bridge sa hanging bridge sa Gorkha, yung pinagkabitan ng hanging bridge, tinangay din yun. Sa sobrang agos ng tubig, natangay siya. Mga mga kalsada, nasira ang mga ibang kalsada. Grabe, ang dami. Yung kusi, yung tinatawag nilang kusi sa may border ng Nepal at saka India daw. Grabe, apaw ang tubig. Abot na siya sa may tulay talaga yung tubig.
Pati Kathmandu, baha, ibang part ng Kathmandu. Lalo yung mga malalapit sa ilog. Naku po, grabe ang baha guys. Kawawa. Kawawa yung mga nasalanta. Tapos yung sa balita kagabi, sixty-six daw yung namatay. Tapos sixty-nine yung mga nawawala. Tapos may baby pa na nawawala. Tapos natagpuan na lang daw sa drainage. Kawawa naman yung baby. Grabe din ang grabe din magbaha dito. Parang sa atin din. Nasa bubong na talaga yung tubig. May mga ibang parts sa Kathmandu na talagang todo baha sila. Nabubong na lang yung nakikita ng bahay. Pero yung mga malalaking building, inabot na hanggang first floor. Asher. Kaya parang sa atin din pag nagbaha dito, kapag yung tuloy-tuloy ng ulan, ganun din, binabaha din. Maswerte lang kami kasi itong lugar namin medyo mataas, hindi kami masyadong abot kapag ganyan nag-uulan. Pero sabi ni Asis, noon daw, nung bata pa siya, mga ten, ten years old, mga ganyan daw, na binaha na daw itong place na to kasi yung ilog yata dito sa part na to, yun ang umapaw. Dati. Sabi niya, pero one time lang daw yun dati na nangyari. After noon, wala na hanggang ngayon. Hindi pa naman daw nababaha sila. So, naglilinis si Asis dyan sa harap, sa terrace namin. Nagpatubig siya. Naghanda pa man din ako ng tubig na. Nagpainit na ako ng tubig pampaligo nila. Tapos yun, wala ngang pasok. Pero paliliguan ko si Tonton. Magpapaligo ako kay Tonton para masarap ang tulog niya. Nakahapon kasi hindi ko siya pinaliguan. So ngayon, ligo time na kami! <laughs> See you later guys. Ingat kayo palagi. Kahit dyan sa Pilipinas, medyo nag-uulan-ulan dyan. So ingat po tayo palagi. See you later everyone! Hi guys! So, maliwalas na dito sa amin. Ayan, medyo may konting araw-araw na. Maliwaliwanag na ng konti. Pero maulap pa rin. Pero wala nang sign na uulan. At yung tubig sa ilog, humupa na. Mababang mababa na. Yung nakita nyo sa unang video, yan yung kahapon. Pero ngayon, talagang humupa na talaga yung uh, ilog. So, kapag tuloy-tuloy na ganito ang panahon, baka sa susunod na araw, magpapaharvest, kailangan matuyuan lang talaga yung palay para ma-harvest natin yung ating palay. At ang ating pechay nalunod, nakalimutan kong takpan nung nag-ulan. Pero sana mag-survive sila. Kasi nga, may mga kunting tubo-tubo naman. At saka yung ating kalabasa okay naman kasi sinave ko naman siya na hindi malunod kahit yung isa doon. Ayun.
Kasi sayang. Kaya tinanggal doon sa may paso, pinalitan ko nung sa ano ng dustpan para hindi mababad ang tubig. So, chinecheck ko kanina, okay naman. So, okay ng panahon namin dito. Ayan. At itong mga picture na makikita nyo guys, ito yung nangyari kahapon. Ito ay sa iba't ibang parte ng Nepal. Sobrang ragasa ng tubig. Ayan, ito ay yung part sa Kathmandu, yung mga iba part ng Gurkha, yung iba sa Jhapa, yung mga iba naman dito sa Chitwan Narayani, sa Maysaura, sa Devghat. So, ayan yung baha dito sa Nepal. Halos lahat ng parte dito sa Nepal ay nakaranas ng uh, pagbaha sa Nepal. Ah, maswerte lang talaga yung mga nasa matataas na lugar kagaya namin dito, hindi masyadong naapektuhan. Pero meron talaga na talagang epektadong apektado sila at talagang kawawang kawawa naman sila. Kasi yung sabi nila kagabi na sixty-six, nadagdagan na, umabot na yata ng hundred. Yung mga namatay, nalunod, landslide. Ayan, so ingat-ingat lang tayo kasi hindi talaga natin alam guys kung ano yung pwedeng mangyari sa atin, lalo sa bansa na talagang madalas bahain, lalo kapag nag-uulan-ulan. So kailangan doble ingat din tayo. Yung mga iba walang pasok ngayon kasi nga may mga iba talaga na baha, hindi makasundo ang mga bus, may mga natrap din. Yung mga ibang school ginamit din yata na evacuation center, kagaya napanood namin kagabi, may mga lumikas, nakatira sa mga malalapit na ilog, inilikas nila, nakatira sila sa eskwelahan. So, ayan guys, uh, okay, okay na kami dito. Kagaya ng pinakita ko sa inyo, maaliwalas na rin naman ang panahon namin. At yon, thank you, thank you again for watching. I-end ko na guys yung ating, ating video for today. Thank you, thank you again for watching and see you in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.